Sobrang lakas na ng hangin dito sa aming kinalulugaran. Lakas ng hangin, grabe. Wala na rin kuryente. Sobrang lakas na po ng hangin dito sa bayan ng Torrijos. Base dun sa ating nakakalap na impormasyon, eh, kasalukuyan na daw pong binabaybay ang lalawigan ng Marinduque ng uh, bagyong uh, Jolina. Sobrang lakas na po talaga. Malapit po kami sa may baybaying dagat at inaantabayanan po namin yung uh, pag uh, galaw ng uh, dagat. Ang lakas po ng hangin sa mga oras na ito. Wala na rin hong supply o daloy ng kuryente sa buong probinsya. Sobrang lakas na po dito sa bayan ng Torrijos. Ang lakas ng hangin, may kasamang ulan. Kumusta ho yung dagat? Ha? Ang lakas din eh. Sobrang lakas. Malipat na ako sa kabila.
Nakatakot ho yung lakas ng hangin na aming nararanasan ngayon dito sa may bahagi ng bayan ng Torrijos, sa Buangan partikular. Hindi ho makapagkatulog dahil sobrang lakas ng hangin. Parang matumba ang mga puno. Wala akong ilaw talaga. Mga eleven oh eight po, nawala ang lakas ho ng hangin ngayon. Grabe. Kailangan kong lumipat ng lugar dun sa bahay namin dahil konkreto. Ah, patayin ko muna itong ating live feed.